Ang pag-uusapan pala natin ngayon ay gusto ko rin i-share sa inyo kung paano ako pumayat dati sa loob ng dalawang linggo na walang exercise. Pero bago yan, magandang araw. Uh, welcome to my YouTube channel. Uh, bago yan, ipapakilala ko muna pala ang aking sarili. Ako si Emily or Milay Bedayo. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa channel ko para pag may mga bago akong video na i-upload, mapapanood niyo. Kung ipagpatuloy sa inyo ang pag-share ko ng mga ginagamit ko noon, uh, ipapakita ko muna sa at ipapakita ko muna sa inyo yung picture ko nung matabang mataba ako na yung waistline ko umabot siya ng thirty-five. Pero nung pagpa-, nagpapayat ako, nakuha ko yung twenty-four na waistline. Ayan. Uh, ayan ang mga picture ko. Tingnan niyo. Ayan. O, ayan. Nakita, nakita niyo na ang mga picture ko nung mataba pa ako at saka kung hanggang saan napunta ang pagpapayat ko. Ah, sa o, ayan guys, nakita niyo na. Ah, pero yung pumayat talaga ako ng sobra, twenty-four, ah, umabot ako ng twenty-four yung waistline ko. Ah, yung tumigil na ako, tapos yung ngayon, yung waistline ko, bumalik, bumalik ulit ako sa pag twenty-seven, twenty-eight ang waistline ko kasi maraming nagsasabi sa akin at nakikita ko rin sa sarili ko ng luya, naglalaga ako ng luya sa umaga, tapos yun ang ginagawa kong kape. Kung wala namang luya, malate na ako sa trabaho o tinatamad ako, bumibili ako ng salabat. Yan. Eto, salabat. Yan din, itong effective din tong salabat na to. Ano rin siya ng luya. Yan ang ginagamit ko. Kumakain pa ako ng saging, dalawang saging, dalawang pirasong saging sa loob ng isang araw. Yung saging na yun, latundan. Tapos yung, yung dinner ko naman, six pa lang or seven, kumakain na ako. Kumakain na ako para yung, kasi kung kumain ka kasi ng eight, nine, ten, mga ganong oras, syempre hindi na matunaw yung, masyado matunaw yung kinain natin. Ay, marami nagsasabi na pangit daw ako pag sobrang mapayat. Kung makita naman yung picture ko na nagpapayat ako na parang nangulubot yung mukha ko. Ah, maraming maraming salamat para sa inyong panunood. Kung huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko para sa ulit kong video na may upload, mapapanood nyo. Thank you, thank you, thank you. Mm, thank you. Salamat sa inyo.